Ang ganda ng ano.
Amalo Dito na kami!
Ito kami.
Dumami sa baw.
Ito po.
Basta ano? Ay, Elvin, basta yung mangga.
Pakatoto.
Ay, hindi ako makatayo na maayos. Tinago na oh. Guys, tara na. Sundan niyo ako! Mangga. Sunshine, thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for joy.
May naiwan pa po sa loob. Ito po ilalabas na.
Ay, hindi ako makatayo na maayos.
Tabi, Sheldon. Tataas ng puno. Kita niyo po yan. Gaganda oh. Taas ng puno. Ito po yung aming kotse.
Uy, kayo na siya. Hindi ako
Ito na po.
Uy, sangkal. Pagtapak na lang ako. Ang putik eh.
Ah, pita! Panginoon. Sabi dulas.
Ang chinilas ko!
Ah! Sabi niya!
Sabi niya yung chinilas ko! Pareho! Saan? Pero natatanaw ko na yung ano yung may maliit na no, you know?
Kaway, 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 kaway!
So ito na guys. Na-idea ko yan, anong... Video
Ang kotse. Ito na po.
Busay nito.
Huwag magtapok. Pwede na yan, carbon na lodi.
Sana kayo? Sana? Eh, wala nang ulan, wala nang ulan.
Bigay ka nila sa Kabinyo Chocolate Hills.
Ay! Shit! <laughs> Sorry guys. <laughs> Muntik na ako magsemplang. Ang dulas. Ang hirap nito guys. Hoy, dapat may dala kayong pampalit. Ang dulas ng putik. Hindi ako pwede magsimplang guys dahil ay, grabe yung putik ko na oh. Tinamsik ko. Ay shit man. Basang-basa na rin yung phone ko guys. Pero no problem. Panliguan tong cellphone na gamit ko.
Ay, malayo pa?
Malayo pa po yan. Malayo pa po.
Oh, layo pala no. Maganda ba doon sa baba?
Maganda po eh.
Marami rin pala pumupunta dito.
Video, pinagpalit pa ako eh. Pinagpalit pa daw. Video, pinagpalit pa daw natin.
Magpalit ka!
Hindi pa naman gamit. Wala, nadudulas yung taas. Video! Ah, pita!
Sabi niyo yung tsinelas ko.
Ariyo!
Saan? Sabi niyo, kapit. Kapit. Dini. Dini ka medyo. Dini. Wala ka tabuan. Ito na naalala yung
Umulan! May una kayo! Maulan lang. Sakit sa paa. May nadadaanan tayong ano. Tinik.
At yung
Oh, yun yung nakikita ko sa ano.
Kevin, yung mag-video na ikaw.
Yan yung nakita ko sa ano, Facebook.
Video na ikaw. Mag-video na ikaw.
Yun o, yung mahawa na yun.
Wala nakakita, hindi nakakita. Kevin, yung video na. Buti nga, ganyan na videoan. Kevin, yung video na, malapit na tayo.
Video.
So yun guys, malapit na tayo.
Grabe.
Hey!
Grabe pag ganito pala, punta mo dito.
Dito sa kabila.
Ang sakit sa paa eh.
Ano
Sakit sa paa. Pag nakatapak, kasi may, may natapakan tayo ano. Makaya, yung may tinik.
Kevin, yung alin dito yung liguan eh. Tuko na!
Yun na.
Wala na sige. Select like Marcel.
Let's go, boss!
Uy, nagamarsil.
Dito na tayo sa Mulok Yan Ligot.
Oh, flowing oh.
Oh, so, yun na guys. Makarating na rin tayo.
Tangina! Alal!
Ay no.
Oh, putang ina ko naman yan. Lalim.
Saan na nagtinilas ko?
Pumuloy naman.
Oo. Ay, tangina mo, birit ka. Kang lalim.
Kinukuha na ng tubig.
Ang galing oh. Ang, naglagay sila ng tubo dito oh.
May pulse.
Oh, tapos ang ano, para malinis yung tubig oh. Pamilya na gamit yan. Sinadya yan talaga para luminis yung tubig na makuha nila.
Ay, may isa pa. May isa pang ano?
Medyo, kapit. Kapit din eh, alalay. Alalay.
Okay.
Ano ito? Puro ka na doon. Dami ko dito.
So ang gamit kong camera guys, Realme twelve. Ito, ah, uh, yan, kahit mabasa, matibay pa rin talaga.
Waterproof po yan.
Dahil nasira yung battery natin, bumili tayo ng bagong phone
Realme twelve.
para makapag-vlog tayo.
Yan guys, nandito na tayo.
Dito na kami sa taas. Doon kami galing guys, oh.
Sobrang taas guys.
Ang layo pala nitong lakarin.
Eh, medyo ubod yan. So yun guys.
Meron naman ditong bahay pala. Ang ganda oh. Yun, may nahulog. Yun.
Oy, may nalaglag na buko.
Ito pala yung nakikita ko, may mahawan dito ganito. Daming tae. Kalabaw.
Sama-sama na po ang magkakapatid. Yeah.
Bigyan mo ito! Guys!
May ta.
Kings.
Eh.
Tourist.
Mamaya, may baka. Baka gusto nga rin.
Ito. Naman oh. Mga talim ko. Guys, oh, bundok, kitang-kita.
Sayang naman, so ito parang pinakang baitang oh. Ay, tayo lang guys, talaga ano, danda naman oh, may mga ano naman eh, may mga step naman silang ginawa.
Kapinyo, kayo muna una. Mahirap pag ano. Video. Pakapit, pakapit. Kapinyo, kapinyo, dandan. Kapinyo din sa daman, madulas yan.
Oh. Ayun oh, hindi no, sa damo.
Para sa'yo. Para na! Paaga!
Tibayan mo lang ha, tibayan.
Ay, chance ka!
So pag pagpababa, medyo ano, medyo hirap kami. So, you know guys, so tingnan niyo sila.
So yun guys, dito na kami.
Teka lang, saglit. Video ko lang sila. Oh. Paano mo ba?
Pakinig na namin yung ano, agos.
Ano? Masyadong ano siya, malalim pababa talaga.
Pero, naman, napakaganda.
Oh, yun oh. Pababa talaga.
Solid! Solid!
Oh, eh, isa may tukod pa, matanda na rin.
Matanda. Matanda na.
Matanda.
Bola lang yan.
Puro boss pa yung lakad ko.
And I love you so.
So yan, ang sekreto, sa damo ko dadaan.
Down me.
Pero nakaalalay pa rin ako sa kanila.
Ay,
Dala ko kasi yung camera.
ayun ako dito. Ano ka ba siya?
<laughs> Sabi.
John John! John John! John John!
O, dinig na namin yung pinakang uh, ilog niya. Ito yung tinatawag guys na busay daw, busay.
Kapdulas! Dito mo. Auto mo muna kung bago.
Tibayan ko lang. So guys, andito pa kami. Ayan, nagsemplang ako kanina kaya yung cellphone ko tumilapon. So finally, nandito na rin kami sa Busay. Ito yung sinasabi nila. Ingat! Ay, hikiraan lang po. Dayo lang kami. Ah, sulit na yun. Medyo malayo, pero sulit yung ano niya. Ang lakas ng agos niya. Ay, nandun pa siguro yung ano, yung falls niya. Eh! Tatawid tayo dito. Tatawid lang dyan, oh. Grabe, ano naman, oh, nakapaghugas kami.
Ikaw maglagay. Magano ka ba? Maligo ka? Baka malaglag. Isingit mo dyan, oh, paloob. Tabon ng damit mo. Pangit mo. Wait lang, kapain, kapain nyo muna yung mababaw na daan.
Maling daw na lang mo.
Yung mababaw lang, ha? Dini, oh, dini.
Ikaw dulo.
Huwag dyan. Dini.
Ikaw ano? Babaw. Dito, dito. Ah! Dito, dito. Ang lalim pa dito. Ang lalim pa dito. Ay, balik ko na. Babaw lang.
Alas nyo, dapat yun, ano. Ayun, oh, ang babaw, oh.
Namin lalagay. Ito, dulo. Okay, go, go, go. Ito, puti, oh, doon na.
Ayun, oh, may daan. Malali daw. Ay, puta. Yun. Yun, oh, maganda, oh, no. Sige, lakad.
Pero sino yung patuan niya nung Okay, meron.
Kapay daw din eh.
Ito. Akin. Ito lang. Sige. Eh, diretso na. Wala nang bo- kahit puro ano na yan.
Yun. Yan guys, nakatawid na kami. So ito na guys. Ayan oh, merong ano siya oh. Lubid oh, yun oh. Kung bibitin ka, so pwede kang bumagsak dito sa tubig. Ito na yung ano. Ito yung tinatawag nilang busay. Ito pala yun.
Saan tayo madaan pa uwi? Doon?
Hindi, dito na.
Paano dyan?
Ang labas natin kawa-kawa. Charot. <laughs> Dito, dito sa sasakyan natin ah. So, yun na guys. Grabe. Aray ko, sakit sa paa. Grabe yung adventure namin ngayon. Kasi masama ang ano.
Uy, huwag ka sa bato dumaan! Huwag ka sa bato!
Uy, baka magsimplang ka.
Pag nagsimplang ka, ang ulo mo dyan!
Malakas ang pressure dyan. Mabago kang ulo mo, madalas, madulas ka. Ay!
Yan, lalim! Lalim pala doon, ha?
Ibayan mo!
Ay, wala akong balance! Hi guys! Alamig! Ito ba rin si Mama?
Eh, eh. Sakit sa paa. Aray ko. Una ka.
Yan!
Nagtaka, lamig!
Tawid ka. Yan na. Malayo pa yung lakarin natin.
Uy, kayo naman magpapit dito sa Kabinjo.
Kana, kana, hasutin ko. Sakit na ng paa ko.
Kabinjo,
<laughs> Ang linis!
Picture natin, guys! Ay! Dito palagi!
Ay, linis oh, linis! Mamaya, putik na.
Linis, guys, sobrang linis. Grabe, guys.
Hoy, sabay-sabay tayo.
Ulam!
Wala daw free wifi. Ay!
Mas maganda to kasi hindi tayo pa, ano eh, pababa. Pataas tayo. Kaya hindi man, hindi tayo hirap.
A few moments later.
Ano daw po pangalan niya, Zonja. Zonja daw pangalan. Ano yun?
Pangalan mo.
Yan po yung aming parkingan. Yan po yung parkingan.